I'm cycling in the rain. I'm cycling in the rain. Basa ng ulo dahil sa ulan na to. Hey mga kapadyak <laughs> at ka-adventure, nirecommend ko na naman sa inyo magbike kasi mataas ang presyo ng petrolyo eh. Di ba? <laughs> Hirap na. Mamumulubi tayo nito. Mantakin mo yung pagtaas sa presyo ng petrol, tatagal pa hanggang ano, Disyembre. <laughs> Yun ang binabanggit eh. Ewan ko nga ba, sobra bang mayayaman ng mga <laughs> Pilipino at uh, sa kabila ng uh, patuloy na pagtaas sa presyo ng petrolyo, ang daming gumagamit ng mga sasakyan. Ayun, si Kuya nakahubad na. <laughs> Alala ko sa ibang bansa, saan lugar ba yun? Naked cycling. <laughs> Nakabold yung mga nagbabike. Diyos mio. Dami na ako nakita mga mga video na ganyan eh. Na kinakawayan yung driver ng truck, hindi makita. Kaya yun, sagasa. Pisak. Sagasa talaga. Ingat tayo, ingat lang. Ride safe. The worst and the best shots. May lumabas pa rin.
We've taken the lead.
Wild West.
Astral plane.
Ito na siya. Sa Taiwan, Singapore. Kape!
Diplomat Hotel.
Mga kamister. Oh, mga kapadyak. Padyak tayo ha. <laughs> Isang uh, ikot ngayong uh, Sunday. Alright. Samahan niyo ako sa aking pagpadyak mga ka-adventure. Alright, as always. Sana araw-araw ganito. <laughs> Wala sasakyan sa kalsada. Hindi delikado magbike. Buti na lang sa Makati may bike lane, no? Doon sa Araneta Avenue, wala.
Itong ganito nga, okay na eh. At least merong ano, may guhit na talagang uh, yeah, sabi sa mga motorista, oh, bike lane yan ha. Yun, yun yun eh. Aware yung mga motorist na bike lane. Hindi yung uh, sasabihin mo shared lane o ano. Totally wala nang bike lane. Talaga naman oh. Ay, kabobohan na yun eh. Di ba? Sasabihin na, ah, ligtas naman eh, wala namang problema. Anong walang problema? Kapag nagsama yung bike sa motorsiklo sa isang lane, tawag doon kabobohan. Ayaw ko nang banggitin kung sino mga bobo. Pero kabobohan talaga yun eh. Hindi yung malalaman na delikado magbike kasama mga demotor o demakina pag hindi ka nagbabike. Yun. So kabobohan nga yun. Right. Uh, saan na ba tayo? Pio Campo. Ito na, Pio Campo to eh. Hindi, hindi Pio Campo to. Subel. Nalilito tuloy ako. Tama, Pio Campo nga. <laughs> Ba't ganun? <laughs> Putol-putol ang Pio Campo sa Makati. Diyos mio. Lakas ng hangin ah. Okay. Alright. Oh, Pio Campo na nga to. <laughs> Ano ba yan? Kala ko yung kabila, Pio Campo. Oh. Nga no. Ay, ito na nga yun. Ay talaga oh. <laughs> Nalito tuloy ako. Yung kabila pala, J P Rizal. Yun yung pinanggalingan ko. So ito po, Pio Campo ho. Hey mga kapadyak. <laughs> At ka-adventure. Nirecommend ko na naman sa inyo magbike. Kasi mataas ang presyo ng petrolyo eh. Di ba? <laughs> Hirap na. Mamumulubi tayo nito. Mantakin mo yung pagtaas sa presyo ng petrol, tatagal pa hanggang ano, Disyembre. <laughs> Yun ang binabanggit eh. Yun ang binabanggit ng mga ano, ng mga Ng mga ng spokesman ng mga oil company. D, D O E. <laughs> Wala na, wala na silang ginagawa eh. <laughs> Nag-aanunsyo na lang sila ng price increase eh. Kaya sabi ko nga, dapat na binubuwag na yung D O E na yan eh. Wala silang kwenta. Diyos mio. Di ba? Pag wala namang ginagawa sa opisina, <laughs> sa tungkulin, abay, umalis na lang. O kaya buwagin na lang yung opisina. Sayang pinapasweldo ng bayan. Di ba? Sayang eh. O eh, magkano yung sinusweldo nila? Ilan ba yung mga sek- yung sekretary nag-iisa? Ilan ang U S E C? <laughs> Di ba? Meron pang A S E C yan. <laughs> Natural, meron pa, may kanya-kanya ano pa yan, may kanya-kanyang staff, di ba? Pinapasweldo ng bayan yung mga yan. Di kapag wala namang ginagawa, tagapagsalita na lang ng ano, oil companies, ay buwagin na lang. Di ba? That's the best thing we can do sa Department of Energy. Diyos mio. Hi, Mister President, Apo Bongbong Marcos, sir. Baka mabalin nga kwan. <laughs> I-abolish lang ang data D O E, o marararmidon da. Kaya, <laughs> awan na ararmidon da, <laughs> tugtugaw da laang, di opisina da. Kaya nagsasalita da laang, pabor ti oil companies, di kwan. Uh, i-abolish na ito D O E. Ge, atras! <laughs> Oh, yung mga nagbabike, ingatan yung mga ganyan, maatras saka muli. Anak ko, may naplatan. Saka muli, ano, huwag kayong tatabi sa malalaking truck. Kasi hindi talaga nakikita ng mga driver ng truck. Kapag nakabike ka, nasa baba ka, pati mga nakamotor. Hindi na advice yun, dapat uh, distansya amigo. <laughs> Para nakikita kayo. Dami na ako nakita mga mga video na ganyan eh. Na kinakawayan yung driver ng truck, hindi makita. Kaya yun, sagasa. Pisak. Sagasa talaga. Ingat tayo, ingat lang. Lalo na ngayon, ano pa, uh, ora de peligro. Meron ng retrograde, meron pang ghost month. Kaya ingat sa ating mga ka-adventure, sa ating mga kapadyak. Okay? Lakas ng hangin. Wow. Nag, nagwawala yung hangin. Lakas. Yan, ganyan mga likuan na ganyan. Ako, delikado. Hop, kaya Oh, kakanan pala si Kuya. Kakanan pala siya. Tabi tayo. Ang gara na sakyan ah. Magkanong gas kaya ginagastos niya? Ayun, si Kuya nakahubad na. <laughs> Alala ko sa ibang bansa, saan lugar ba yun? Naked cycling. <laughs> Nakabold yung mga nagbabike. Diyos mio. Kaya kitang-kita yung mga ano eh, mga chairman saka ano eh, eggs. <laughs> Bare eggs while cycling. Ingat, boss. Init ah, sarap niya na. <laughs> Eh, nakahubad na kasi si Kuya. Well, I, I always advise no, sa mga nagbabike, either bibili kayo ng suka o kaya ay mga kapitbahay lang kayo. <laughs> Dapat naka-helmet. Kasi mahirap eh, di mo alam ang disgrasya. Pero nako eh, although may mga natanong kasi ako, sir, ba't wala kang helmet? Kasi walang pambili, Diyos mio na. <laughs> Di ko lang makuha yung logic nun eh. Yung si Kuya nakahubad oh. Hindi naman nakahubad na hubad. Topless. <laughs> Yeah. Shirtless. Yeah. O yan ha, uh, Chairman Artes, sir. Kala nyo wala nagbabike? Meron. Kaya dapat madagdagan yung mga nagbabike. Kaya sina Chairman Artes, yung mga Metro Manila Mayor, dapat nagbabike to work. Sasamahan ko po kayo kung gusto ninyo. Magbike ho tayo, bike to work. Ha? Dadaanan ko po kayo sa M M D A, Chairman. <laughs> Para makapag-bike to work ka. Di ba? Ganun lang naman eh. Oh. <laughs> Sasabihin nyo, underutilized yung mga bike lane. Uh, ayoko na magsalita, pero <laughs> nakakabwisit eh. <laughs> Uh, yun na lang sasabihin ko. <laughs> Hindi yung uh, U F. Uh, <laughs> Hindi yun. Uh, nakakabwisit to. <laughs> Nakakainis. Sasabihin nyo, underutilized yung mga bike lane. Hindi nyo ba alam, anytime pwede magbike yung tao. Hindi nyo pwedeng sabihin yun. Okay, kaya no, no to shared lane. And uh, dapat yes to protected bike lanes.
Alright. Na to, to, tong bench na to, kapag weekdays, grabe talaga traffic dito. Siksikan ng mga sasakyan. Kali, kabi-kabilaan yan, ang lapad ng anong kalsada, no? Pero grabe. Eh, sobrang dami ng mga sasakyan eh. Ewan ko nga ba, <laughs> sobra bang mayayaman ng mga <laughs> Pilipino at uh, sa kabila ng uh, patuloy na pagtaas sa presyo ng petrolyo, ang daming gumagamit ng mga sasakyan. Of course, yes, I, I know na hindi tayo pwedeng maulanan, hindi tayo pwedeng madumihan. Pero siguro from time to time, mag-bike to work naman, no? Diba? Hindi naman araw-araw mag-bike to work eh. Hanga nga ako na sa mga araw-araw nagbabike to work. Grabe, no? Walang pinipiling ano? Walang pinipiling uh, araw. <laughs> Eh, no choice eh. Wala silang choice kasi yun lang kanilang uh, means of transportation, bike. Di ba? Yun yun. Kaya dapat talaga, dapat pa nga i-promote ang uh, cycling to work eh. Kaysa tatanggalin mo yung bike lane, di ba? Tulad niyan, may bike lane sa gilid pero wala eh. Hindi madaanan. So ang tendency ng mga nagbabike, gumigitna na kalsada. Ito pa isang point ko, no? Hindi talaga pwede magkasama uh, sa isang uh, lane ang uh, bike sa motor. Tingnan nyo yung speed ng bike. fourteen K P H lang eh. Di ba? Eh normally, ganyan naman ang padyak ng mga nagbabike to work. thirteen, fourteen, hanggang kung mabilis-bilis, twenty. Di ba? Kaya wala eh. Ano ang speed, normal speed ng mga motor? Sabihin natin thirty K P H. Huwag muna kuya. Di ba? thirty K P H, eh matulin na yun para sa mga bike. Kaya Chairman Arte, sir, sinesir ko pa nga ho kayo eh. Kahit na ano na ako, <laughs> visit na visit na sa mga panukala ninyo. Hindi pwede yung uh, pagsamahin ng nagbabike sa nagmamotor. Speed na nga lang pinag-uusapan eh. Delikado na eh. Eh paano kung nagmamadali motor sa likod mo? Nakabike ka, eh di na nadunggol ka. Disgrasya ho yun. Di ba? Saka, i-consider nyo, marami mga aksidente ngayon sa kalsada. Involved ng mga nakamotorsiklo. Yun po yun.
Alright, intindi ho ba? Huwag niyong kalilimutan. Like, subscribe, and uh, push that notification bell for video updates mula sa Rey T. Sibayan Adventure. Basta andito ako. Marami kayong makikita mga video ko. Ha? <laughs> May time na medyo <laughs> nade-delay pero ipapakita ko pa rin sa inyo. Ingat po tayo.
A little longer than a few minutes later.
Bote na tayo. Tumatagitagiktik na yung ulan. Pero mukhang tumitila naman eh. Basta sa mga nagbabike, ano, <laughs> mga ka-adventure kapag pag nagbabike talaga, dapat meron kayong kapote. Anytime, kapag bumagsak ang ulan, may susuot ninyo, di ba? Okay. Saan na ba tayo? Dito tayo sa... Ito yung extension ng uh, P. Ocampo eh. Ako nakapag-EDSA. Uh, masyadong delikado. Mahangin na maulan pa, delikado eh. Kaya sa mga nagbabike, nako, uh, ingat lang po tayo, no? Nagbabike, nagmumotor, ingat lang. Hirap na. Kasi dalawang gulong eh. Kapag dalawang gulong talaga, delikado sa disgrasya. Ha? Pero of course, mas delikado mga nakabike. Especially pag sumasabay sa mga di motor o kaya di makina, no? Ano yun? Oh, okay. Saan na ba tayo? Saan na ba tayo? Nasaan na ba tayo? Nasa Pilipinas. <laughs> Kasi kung maganda yung uh, mga bike roads dito, mga bike roads, hindi Pilipinas so yun. Pag walang bike lane at lagi ka nabubuli sa kalsada <laughs> uh, sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila, ano? Ewan ko lang, ano nga bang sitwasyon sa mga probinsya pag nagbabike? Sa bagay, probinsya naman, di naman gaano ano, no? Well, maybe mga cities, no? Hindi, ganun pa rin yun eh. Ano pa rin, uh, lowest, ano, lowest class of citizens ang mga nakabike. Di nila alam, nagbabike, broadcaster. Yabang mo rin si Bayan. Kumakanan si Kuya.
Alright. Ayan ah. Pag may, pag ma, nagbabike at uh, maulan, ang ina-advise sa mga eksperto sa cycling, bawasan yung hangin ng goma para hindi masyadong madulas at uh, kapit sa kalsada ang goma, ang gulong. Kasi kapag uh, sobrang tigas at madulas ang, ano, ang kalsada, ay tendency mag-skid ka eh. Madudulas ka talaga. Sabi nga, slippery when wet. <laughs> Alright. Saan tayo patungo? <laughs> Doon! Tumbok nito, <laughs> sementeryo. Diyos mio. <laughs> Ayun na lang muna mauna. <laughs> Diba? Yan, tuloy mga nagbabike na yun. Naka-stop pero hindi may stop. Sumunod naman tayo. Diyos mio naman, oh. Ilang segundo lang naman yan. Ayun na, pwede na. We can do na. We can go na. Ayun. Right? Yun nga. Sa mga nagbabike natin, ah, sumunod naman tayo sa traffic light. Kung stop, stop. Di ba? Eh, paano kung may uh, rumaratrat na uh, sasakyan at patawid? Eh, may delikado, no? Sa pool. Disgrasya yung mga ito, wala pang helmet. Nagbabike, walang helmet. Not good. If you go cycling, you have to wear helmet. Ayan, alam nila naka- naka-stop. Sumunod naman tayo sa traffic light. Ay, sumunod sa traffic light eh. Ayun nga, di ba?
O, sa ating mga kapadyak, mga ka-adventure natin sa padyakan. Lagi yung tandaan, sumunod tayo sa traffic light. Mahirap na eh, di ba? Yan nangyayari aksidente pag di sumunod eh. Di ba? Ride safe always. Dapat mga siklista nagka, nagkakapote rin. Yung mga itsura ko. Di ba? <laughs> Maayos sumunod sa traffic light. Ay, okay. Kalayaan. Diba? Yun nga. Yun nga. I'm cycling in the rain. I'm cycling in the rain. Basa ng ulo dahil sa ulan na to. I'm cycling in the rain. Dapat nakakapote. Hindi na baling mabasa ang ulo. <laughs> Okay, may kanta na. Cycling in the rain. <laughs> Diba? Normally, mga nagbabike, di bali mabasa yung ulo eh. Wag lang yung katawan. Kasi, uh, <laughs> pero syempre, pag uh, malakas na yung ulan, pwede na. Di ba? <laughs> Pwede na maglagay ng hood sa ulo. Basta huwag niyong kalilimutan mag-like, <laughs> subscribe for more videos sa adventure. Makatiyap na tayo. <laughs> Okay, dulas ng kalsada. Wow! Lumalakas habang lumalapit ako sa destinasyon. Lumalakas ang ulan. Kaya ride safe always sa ating mga kapadyak. Okay. Okay. Ano lang dito? <laughs> Go with the flow. Yun lang. Magkakaipitan ha. Yun lang. Stay on your lane. Right lane. Ingat kuya. Woo! Workout man.
Ito, alalay lang. Pagpalusong, alalay mga ka-adventure, kapadyak. Madulas eh. Hirap na. In the rain, I'm cycling in the rain, cycling in the rain, I'm cycling in the rain. Ayan. Buti pa sa Mandaluyong, may guhit oh. Woo! Okay na itong may guhit, basta may bike lane. Di ba? Okay, sa ating mga kapadyak, ride safe always ha. Grabe, masama-masa ako. <laughs>